Wow, mga ka-OFW, pag ganitong oras talaga, sobrang haba ng pila dito, oh. Ang daming bumibili ng pagkain. Anong oras na ba? Alas 6:30 na ng gabi. Mostly ng mga tao dito, eh, kagigaling lang trabaho. Sinasabi ko nga sa inyo, karamihan ng mga tao dito, hindi na nagluluto. Mas convenient na sa kanila yung bibili na lang ng pagkain para pagdating ng bahay, kakain na lang. Yung iba naman, eh, kumakain na lamang dito sa mga hawker center. Pero meron din naman na nagluluto ang mga ka-OFW. Kanya-kanya lang talaga ng trip yan kung paano kayo makakatipid. Sa kaso ko, bibili lang ako ng ulam ngayon. Tapos magluluto lang ako ng kanin para mas makatipid ako. <laughs> Yun yung way ko para makatipid din. Actually, meron nga nagsabi na hindi naman daw masarap yung pagkain. Alam niyo, sa totoo lang, sanayan lang yan eh. Pero sinasabi ko sa inyo, yung mga pagkain dito sa Singapore, parang malapit sa panlasa nating mga Pilipino. Kaya hindi mahirap makapag-adjust. Salty, sweet, konting spicy, pero mostly salty, sweet. So ganun, magkakalapit-lapit lang yung panlasa natin. Tapaw. No rice, tapaw. No rice, no rice. So sabi ko, tapaw, meaning take away, walang rice. Yes. Liver. So yung paborito nating liver, mga ka-OFW. Tapos siguro ito. And the chicken, yes. Tsaka yung chicken. How much? $3.50. Okay. O, di ba mga ka-OFW, sa halagang $3.50, meron tayong tatlong ulam. Wala nga lang kanin. Dito po sa area na to, no, ang dami dito mga bilihan ng mga pagkain. Naglipana. Magkakatabi-tabi sila mga ka-OFW. Tsaka, ang dami mo ditong choices na pagpipilian. Kagaya nito, oh. Kung gusto lang ninyo ng mga simple, ayan yung mga bihon, kway teow, yung Maggi Mee, fried rice, pwede kayong bumili dito. Tapos, pwede din dito yung mga chicken rice, ayan oh. May mga set meals din sila for ano, 3.50 hanggang $420. Meron din pala oh, steamed rice, tapos yung chicken, $3.20. O, di ba?